three gang outlet, lalagyan natin ng switch gamit ang one gang switch. Ito, una natin gagawin yung linya natin galing sa breaker, dito natin i-connect sa bandang ibaba ng switch. At yung neutral ng ating breaker, dito natin i-connect sa bandang itaas ng ating outlet. One gang switch at three gang outlet pala yung ating gamit. Maglalagay din tayo ng return dito. Kukunik natin dito sa bandang ibaba ng outlet. Papunta yon dun sa switch. Kapag naka-off yung ating switch, walang power yung ating outlet. Kung gusto natin maging safety yung ating outlet, pwede natin subukan ito. Maglagay din tayo ng jumper dito para magkaroon ng connection or power yung mga outlet natin. Yan. Ganyan lang mag-wiring. Kung gusto nyo naman ng two gang outlet lang at isang one gang switch sa isang plate, ganyan na ganyan din yung ating pag-wiring. At meron din tayong page or video sa ating page ng two gang outlet at isang switch sa isang plate. Yan, okay na. Kung ganito kasi yung ating gagawin, dalawa yung U-box yung ating gagamitin. I-open natin yung breaker. Bali, ang purpose ng wiring na to or connection para maging safety lang yung ating mga outlet. Yan, susubukan natin. Yan, okay na. Subukan naman natin dito sa gitna.
Masarap magdede.